Malaman, mabatid po ng publiko, lalo po yung mga kababayan ho natin sa Visayas, mga Bisayaon, mga taga-Sugbo, para ho malaman ho ninyo kung talagang kayo ho ba ay makakabili na, pwede na ho kayong makabili ng 20 pesos na bigas. Asec, welcome muli sa DWIZ Channel 23, Asec.
Hi Drew, magandang tanghali. Magandang tanghali po sa lahat ng taga-subaybay.
Opo, opo. Opo, salamat po, Asec, sa pagpapaunlak po ninyo. Asec, ano ho ba talaga ang natanggap po ninyong approval dito? Approval ba ito or paglilinaw po mula sa COMELEC? Tuloy ho ba yung pagbebenta ng 20 pesos na bigas o ipinagpaliban after elections na lang daw ho?
Drew, tomorrow, all systems go na tayo sa Cebu para doon sa official launch nitong ating programa na Benteng Bigas, meron na. Ito yung official title ng ating programa para rito sa ating 20 pesos na bigas.
Opo.
At yung iniintay na lang natin na mga klarifikasyon sa COMELEC ay hinggil naman doon sa ating Kadiwa at saka doon sa mga LGUs nga. Pero tomorrow, tuloy na tuloy tayo para doon sa ating launch ng programa.
Okay, so malinaw, tuloy tayo bukas sa Cebu.
Sa Cebu yung ating official launch.
Alright. Kasi meron kanina lumabas dito na I don't know kung nabasa nyo na rin or natanggap nyo na rin na after pa raw ng May 12 elections, ang sinasabi ni COMELEC Chairman, ire-rekomenda niya na after or May 13 rather, ipatupad itong inyong programa.
Yeah, ano yan, patuloy nga yung ating pakikipag-ugnayan, Drew, sa COMELEC. Kasi yung bukas naman ay holiday, exempted yan.
Okay.
Yeah, tapos official launch pa lang naman yun at depende nga doon sa magiging final clarification natin sa COMELEC. Kung sasabihin nila na yung pagbebenta ay gagawin after election, ay tutugon naman ang kagawaran hinggil sa anuman na pag-uutos ng COMELEC sa amin.
Opo. Opo. Asec, bukas, ilan ho ang pwede lang na bumili? Meron ho ba kayong targeted ho na community? Let's say 1,000 lang per barangay or 1,000 person per barangay.
Inaayos pa lahat yan, Drew, sa ngayon. Malaman natin before the day ends kung ilan talaga yung magiging target bukas ng araw ng bukas para matiyak natin yung tamang numero.
Opo.
Pero ano yan, nasa mga preparatory works natin. Pero bukas tuloy tayo.
Opo, so sa LGU po ninyo kukunin yan, hindi ho ba?
Ay, hindi.
Hindi.
Ang magmamanage bukas ay DA pa muna.
DA, okay.
DA pa muna at itong bigas natin ay manggagaling sa NFA.
NFA. Alright, so malinaw, malinaw ho tayo dyan.
Yeah.
Asek, para hindi humahaluan po ng politika at lalo't ilang kembot, ilang tulog na lang, kampanya na.
Yes.
Pero curious lang ho yung ating yung mga consumer ho natin sa kalidad ng bigas po na ibebenta na 20 pesos. Ano-ano ho ba? Anong klase ho bang bigas ho itong ibebenta na dyan ho sa Visayas?
Drew, matandaan natin, matagal nating nalunsad itong programa natin ng Rice for All na 33 pesos. Actually, nagmula nga yan sa 45.
Opo.
Pati yung ating P29 program na kung saan ang nakikinabang dito yung vulnerable sector.
Mm. Opo.
So parehas lang ito ng quality ng bigas. So matagal na yan, more than 6 months tayong nag-i-implement.
Mm.
Wala naman tayong natatanggap ng mga malalaking issue, complaints regarding sa quality ng bigas. At ito ay galing mismo sa taniman, harvest ng ating mga magsasaka.
Mhm.
So makakasigurado tayo ng magandang quality nitong bigas natin.
Alright. Alright. So ilang araw yan na, Asek? Oh, ilang araw po yan?
Pakiulit, Drew, anong
Ilang araw ho yung aktibidad ho ninyo? Isang araw lang ho ba yan o dalawang araw?
bukas yung launch nga at depende nga doon sa magiging clarification na makuha natin sa COMELEC.
Depende pa. Okay.
Of course, kung masabi nila na pwedeng tuloy-tuloy, so after ng May 1, tuloy-tuloy na yan hanggang sa ano natin hanggang end of the year yung programa. At ngayon nag-uusap pa rin kung paano naman yung 2026 hanggang 2028.
Opo, meron pong last time may kausap po ako, no, taga Grecon, si Ginong Orly Manuntag, na ang hirit po niya, panawagan po nila sa mga retailers maglabas po ng guidelines sa posible pong pag-abuso sa pagbili po dyan sa murang bigas. Ano ho nga reaksyon na tugon ho ninyo dito, Asek?
Of course, lahat naman ng programa meron niyang kaakibat na guidelines.
Opo.
So meron niyang guidelines na na-prepare both coming sa NFA, tsaka sa FTI, tsaka rito sa DA.
Mhm.
And of course, LGU, meron din niya mga corresponding mga agreements para masigurado lahat ng hakbangin ay naaayon sa itinakda ng ating mga alituntunin at mga batas.
Opo. Opo. Ito hong subsidize ho ito, magkano ang sinubsidize ho dito, Asek?
Ang bili ng FTI sa National Food Authority ay 33 pesos at ibebenta nga ito ng 20 pesos.
30. Aha.
So ang magiging subsidiya rito sa bawat kilo ay 13 pesos at maghahati ang FTI at ang participating LGU doon sa subsidiya. So 50-50, 650 sa FTI at 650 o 6 pesos and 50 centavos din sa participating LGU. Naglaan na ng pondo ng FTI galing sa pondo sa Office of the President.
Opo.
Nagpapasalamat tayo sa ating mahal na Pangulo para rito sa subsidy na ito. So in effect, ang ito 9 billion.
Opo.
Kung isasama mo yung kung magagamit yung buong 4.5 billion ng FTI plus yung kasi nga hati, so meron din corresponding na 4.5 billion coming from the participating LGUs.
9. Opo. Last few questions na lang, ASEC. Ito ba ay naniniwala kayo na madedecongest itong mga bodega ng NFA through 20 peso rice program?
Definitely true kasi natin during food security declaration natin, medyo nahirapan tayo doon.
Marami pang stock.
Ngayon dahil 20 pesos lang ito, mas din natin itong madidispose. Ngayon kasi medyo malaki pa rin yung stocks natin, nasa 370, 380,000.
Ilan po, ASEC?
Mga 370 hanggang 380,000 metric tons buong bansa yung inventaryo National Food Authority.
Metric, okay.
At alam natin, peak harvest ngayon. At inasahan natin this year mga 500,000 tons yung madadagdag dahil sa pondo ng NFA.
Opo. Opo.
So yung ating adhikain talaga, ma-dispose ito, ma-release at magtuloy-tuloy yung pamimili ng ating NFA ng palay sa ating mga magsasaka.
Opo. And speaking of pagtuloy-tuloy, ASEC, how long will it, kumbaga, masustain itong programa na ito? Until when?
Doon sa pondo na meron tayo, actually, kaya natin yan hanggang matapos yung taon na ito.
This year.
At yun nga, nagkakaroon na ng pagpupulong para doon sa operation sa mga susunod na taon.
Opo, last na lang. Kasi siyempre may mga local farmers din po ang medyo umaalma po, ASEC. Ano ho ang win-win solution ho ninyo rito para mabalanse naman ho natin yung atin hong, kumbaga, ma-save naman natin yung ating local farmers?
Actually, Drew, parehas na makikinabang ang ating mga magsasaka at ang mga mamimili. On the side ng farmers, na ma-decongest yung ating mga warehouses ng NFA, mas marami yung bibili na palay ni NFA.
Warehouse.
Alam natin sa NFA, mas malaki, mas mataas yung presyo ng palay na binibili nila sa ating mga magsasaka. Ngayon, nasa 23 hanggang 24 pesos the kilo.
Opo.
At kumpara doon sa mga local traders, nasa less than 20 pesos. Of course, ang mga mamimili, ay ito nga, 20 pesos na bigas dito sa ating mga low-income families.
Opo. Alright. Nako, sige po, Asek, aabangan ho namin bukas at balita namin pa kasama din si Pangulong Bongbong Marcos sa programa bukas dyan sa Cebu.
Yes po.
Opo, Cebu City. Tama ho, di ba, Asek?
Yes, Cebu City to.
Opo, may kasabay pa ho itong programa sa ibang lugar sa Visayas?
Malapit.
Opo.
Ano yan? Sa Cebu muna tayo bukas, Drew.
Cebu lang muna. Alright, okay. Sige po, Asek. Abangan ho namin bukas siya. Marami pong salamat at magandang tanghali po sa inyo dyan sa Department of Agriculture.
Maraming salamat din, Drew.
Salamat po. Ingat po kayo. Mabuhay po kayo.
Magandang tanghali.
At magandang tanghali muli at God bless sa mga taga-Department of Agriculture. Inyo po napakinggan ang tagapagsalita po ng nasabing kagawaran, walang iba si Assistant Secretary Arnel De Mesa.
Balitambayan.